Alam niyo ba na meron kami natuklasan na bagong kapihan? Ito nga pala ang BCA Coffee.
Ito
Located sila sa Sitio 6, Barangay Patimbao, Santa Cruz, Laguna. Grabe, ang ganda at ang lawak ng alfresco area nila. Nung first time ko nakapunta dito, sobra talaga akong na-relax. Kaya sabi ko, dadaling ko ang pamilya ko dito. Ito yung coffee shop na hindi lang kape ang inyong babalik-balikan. Imagine niyo, humihigop kayo ng mainit at masarap na kape. Sa ganito kalinis, tahimik at kagandang coffee shop. Ang babait pati ng mga staff. Amoy pa lang ng kape ay talagang marerelax ka na. Uy, ako nagpicture niyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Meron din sila dito mga food and drinks na ino-offer. Hindi lang masarap na kape, fully air-conditioned coffee shop, quality service ang ma-experience nyo dito.
good
Dahil meron din silang mga favorite nyo mga desserts. Sobrang quality niyan mga ka-teammates. Promise mga ka-teammates, subukan nyo dito. Lalo na pag meron kayong mga ka-meeting, mga business proposal, talaga namang hindi makakatanggi ang client nyo. O di kaya meron kayong nililigawan, dito nyo nadalhin. At sigurado kung makakamit mo ang matamis niyang oo. Gaya nito. Ganito ba kasweet ang mga commander nyo? Umorder nga pala kami ng blueberry cheesecake, Biscoff, at sa akin naman dark choco. Subok ko na yung kape dito na talagang masarap kaya nag dark choco naman tayo para ito naman ang ating subukan. At dito nga pala mga teammates, pwede ka mag-request ng no sugar. Grabe mga teammates, ang sarap ng dark choco nila. Tingnan nyo naman ang anak ko, hindi na maawa. Ito na ang order namin. Excited na akong ipatikim kay Commander. Lagi ko kasing kinikwento sa kanya na basta BCA, hinding hindi ako mapapahiya. Ang in-order nga pala ni Yamshi ay tapa salpicao at ang sa akin naman ay BCA Burger. Grabe, ang laki ng serving nila dito ha. Ay, salamat BCA Coffee. Buti na lang merong ganitong kainan at kapihan dito sa aming bayan. O diba? Itsura pa lang nakakatakam na. 195 lang yan mga ka-teammates. Hindi tinipid sa lasa at kasa. At ito naman kanilang BCA Burger, 245 lang yan. Simulan na natin ang tikiman time. Grabe naman yung burger patty nila, umaapaw na sa laki. Unang kagat, laman agad. Ang sarap ng burger nila ha. Sobra kong nagustuhan yung lasa ng kanilang patty. Kaya pinatikim ko kagad kay Yamshi. Grabe, sobrang quality. Talaga namang happy ang aking tummy. O diba? Approve din kay Commander. Nakakailang kagat na kami pero parang hindi pa rin nababawasan. O tingnan nyo mga teammates, tatakamin ko muna kayo ha. Panoorin nyo lang akong kumain. At sigurado akong hindi nyo pa natatapos panoorin tong vlog na to. Tumatakbo na kayo sa BCA Coffee. At gaya ng lagi ko sinasabi sa vlog, nandito na kami sa stage ni Toby na namimili na siya ng pagkain. Pero kita nyo naman, ganadong ganado siyang kumain. Halos siya na ang nakaubos ng rice ni Mami. Sulit na sulit ka na sa 195 pesos mo. Nakakain ka na ng masarap at quality na tapa. Enjoy na enjoy ang mahal ko. At ito namang isa, tinitira ang french fries ko. Ang sarap din ng kanilang Biscoff. Saktong-sakto lang yung tamis. At yung kanilang tapa, sobrang lambot. Buttery at garlicky na talaga namang signature ng tapa salpicao. Dito ko lang natikman yung ganitong lasa ng tapa. Sobrang linamnam. Promise, subukan nyo to mga ka-teammates. At dito naman tayo ulit sa burger na hindi maubos-ubos. Ito yung kalahati ng burger na kanina ko pa tinitira. Grabe, hindi nga ako nag-rice. Napasubo naman ako ng malaki dito sa burger na to. O, natatakam na ba kayo? Huwag nyo nang tingnan yung mukha ko, yung burger na lang. Tingnan nyo naman, talagang umaapaw yung patty niya. O diba, kada kagat, Tingin sa camera. Kunyari, kasama ko kayo dyan. Meron din nga pala silang second floor mga ka-teammates ha. Grabe ang aming baby, ayaw paawat. Tinitira naman niya ngayon yung napakasarap nilang blueberry cheesecake. 180 pesos lang yan. The best din yan mga ka-teammates. At thank you po kay Ma'am Elaine dahil binigyan niya si Toby ng mga cookies. Siya nga pala ang may bahay ni Mayor Benjo Agarao, ang aming boss. Kunyari pa ang anak ko, pero gusto nang kunin yan. O tara, tirahin na natin yung natirang fries ni Toby. Sakto-sakto ang pagkakaluto. Ito talagang mahal ko. Sweet na, mahilig pa sa sweets. At dito rin kami nagkita-kita ng mga kasama ko sa trabaho. Ang sarap din tumambay dito sa kanilang alfresco. At hindi na nga mapigilan ng aking anak. Sobrang lawak ng tatakbuhan niya. Kaya pati ang daddy napatakbo na rin. Ang sarap makitang masaya ang anak ko. Sobrang na-enjoy niya talaga yung place. Na-amaze siya sa dami ng ilaw na nakikita niya. Napakaganda talaga dito. Hindi ko lang nakunan yung kanilang parking pero sobrang lawak ng kanilang parking space. Dalhin nyo na ang buong pamilya nyo dito. At sigurado kung mag-e-enjoy kayo dito. O i-comment nyo yung mga pictures nyo dito ha. Nakakatuwa si Ma'am Elaine, ang hilig sa mga chikiting. Ito naman si Toby, ayaw pa uwiin yung kalaro niya. Maglaro pa raw sila doon. Buti na lang dito ko dinala ang pamilya ko. Tingnan nyo naman ang anak ko, sobrang saya. May palundag-lundag pa. Pinipilit pa niyang sabihin kay Ma'am Elaine na wag munang pauwiin yung kalaro niya. Nakakatuwa naman, ang saya nilang panoorin. O ano Toby anak, hindi ka pa ba napapagod? Pawis-pawisan ka na katatakbo. Hala sige, takbo pa rin. At ang sarap din ng bonding ng mga bagets natin. Maraming salamat nga pala sa mga pabaon ni Ma'am Elaine. Sobrang tuwa ni Toby sa takeout niya. Ito raw muna ang kaya niyang ibigay para sa inyo. <laughs> Aba, ang galing ah. <laughs>
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.